Oh. 'Di ba? Mga kababayan. Oh, yung flag nga sa Australia eh. Binababoy ng mga D D S. Tapos ngayon pag nakasuhan yung O F W sa Australia na flag ng Philippines, silagyan ng agila. Asan yung agila ninyo? Yeah. Yung agila ninyo sa norte, ah, sisiw na ngayon sa Netherlands. Pogo. Ah, sisiw ng pogo. Tapos idikit-dikit nyo sa flag dyan sa Australia, flag ng uh, flag ng uh, Pilipinas, didikitan ninyo agila. Oo, mga kababayan, ito ha, ipakita ko sa inyo. Oh, flag ng Philippines. Ito, isa sa topic natin ito. Tapos na yung Goldilocks ha. Oh, Philippine flag. Alam niyo sa totoo lang mga kababayan, binastos nila sa Australia. Ay, nako. Australia. Wait lang. Hmm, Australia. <clears throat> Binaboy. Ayan oh. Ito mga kababayan. Nakita nyo ba ito? Wait lang, wait lang. Wait lang ha, mga kababayan. Hmm. Ayan, flag ng Australia, labag sa batas. Ayan oh, flag sa Australia, uh, flag ng Pilipinas sa Australia, tinatakan nila ng agila, binastos nila. The I R, uh, the I R R of R A fifty-four twenty-one, Section thirty-two, uh, for states that it shall be uh, prohibited uh, to add any wood, fig, word, figure, mark, pictures, design, drawings, advertisement, or imprint of any nature on the national flag. Yan po ang batas na binaboy ng O F W Australia ang flag ng Pilipinas at dinikitan nila ng agila. Yeah? Yan, kung sino man ang nag-post nito, ah, sino man ang nag-post na Filipino-Australian flag ng Pilipinas dinikitan ng agila, may kaso po yan. Biruin ninyo, napakabastos ninyo mga hayop kayo. Yeah? Ah, Philippine flag sa Australia, dinikitan. Ay, Diyos mio marimar. Dinikitan ng agila. Ito, ah. Oh, ito na. Pro Duterte rallyist sa Melbourne, binatikos sa pagbabalahura sa Philippine flag. Ayon, mga panibag, ah, mga panitikong D D S. Oo, supporter sa Melbourne, ah, binalahura nila ang pambansang flag ng Pilipinas or ang bandila ng Pilipinas at sinulatan pang "Bring him home. We stand with P R R D from Melbourne, Australia." Ayan oh. Klarong-klaro yan.
Di ba? Balita yan sa Philippines Tonight. Ah, Pilipinas Tonight. Nako mga kababayan, nakakahiya po ito. Anong, anong gagawin ng ano nito? Gobyerno ng Pilipinas. Nahuli nga yung mga fake news na vlogger. Ito naman. Hmm. Nako, mga kababayan, tigil-tigil nyo yan. Oo, ito po yun, oh. Ayan, oh, nagwilga-wilga sila sa Melbourne, oh. Kita nyo? Ayan yung flag. Bit, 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 bit nila. Ay, hindi, hindi. Nakatusok lang ganyan. Oh. Nako, mga kababayan, ah, kasuhan daw ng, ano daw? Kasuhan daw ng, kasuhan nyo na yan. Ah. Ayan oh, Melbourne. Yan, sana mahuli yan sila doon sa Australia. Oh, mga bastos. Ayan oh, ilan kayo dyan? Napakadami ninyo. Paniwala kayo ng paniwala kay Digong. Oh, mga D D S. Sabi ko nga sa inyo, bago kayo gumawa ng hakbang ganyan, isipin yung consequences. Ah. Tignan ninyo. Flag ng Pilipinas, binaboy ng mga O F W D D S sa Australia. Dinikita ng mukha ng agila. Paano nyo masasabing agila? Ang agila mahirap hulihin at nakakalipad ng malayo. Si Digong hindi na makatayo. Kaya sisiw na pogo na yon nandoon. Hindi na agila, sisiw na. Kaya kasuhan daw po ng government natin, bawal daw po kasing magdagdag or magbawas sa ating uh, national anthem. Hindi po national anthem yung Ma'am Rowena, ah, national flag po. Ang national anthem po is kanta po yon na tinatawag ni Bato de la Rosang Bayang Magiliw, na which is ang title is Lupang Hinirang. Di ba? Hmm, klaro nyo naman po, mga kababayan. Oo. Di ba? Isipin nyo, mga tanga-tangang D D S. Oo, Diyos mio Marimar. Diyos ko. Oh, flag ng P H. Nako. Binaboy. Ay. Mga kababayan, magsitigil kayo dyan mga D D S. Nakakahiya kayo mga hayop kayo. Mm-mm. Alam nyo, sa totoo lang, ay, ang daming iti-iti talaga na D D S. Alam nyo, sa totoo lang mga Pilipino ha, Pilipino din po kami. Pero hindi kami utak biya ha, katulad ninyo, mga utak ano, utak tanasak. Ayan oh, kita nyo, flag, oh, Australian flag. Oh, Australian flag. Oh, lakihan natin ha. Oh, hindi pala malakihan ito. Mm-mm. Ito yung post nila. Oh, ang flag, ayan, nasa lupa. Tapos yung isa, nilagyan ng agila. Tapos nagsigaw-sigaw sila dyan sa Australia. Nako, mga D D S, minsan iwas-iwasan nyo yan.
Ah, minsan iwas-iwasan nyo yan, yung kabubuhan nyo nakakahawa. Oh, 'di ba? Tignan nyo, sign na mahina ang utak ng isang tao. Proud na proud na ipagtanggol ang mali. Ah, ayan oh, sign na, pra, na, na mahina ang utak ng isang tao. Ah, proud na proud na ipagtanggol ang mali. 'Di ba? Kawawa naman. Ay, Diyos mio Marimar. Tignan natin yung comment dito. Mm-mm. And also ask our very own National Historical Commission to hold these uh, perpetrators accountable and charged with criminal liabilities. Huwag namang bastusin at babuyin ang ating bandila dahil simbolo ito ng pagiging isang republika at aspeto ng pagka-Pilipino. Huwag itong iboto mga pro-Duterte at pro-Chinese politicians sa darating na halalan, sabi ni Joshua Arcelo. Hindi po porkit si Duterte ay presidente noon, gaganyanin nyo na lang ang flag, mga kababayan, nating mga D D S na bobo. Tandaan ninyo, every six years, pinapalitan ang presidente. Kung mahal nyo si Digong, dapat sinamahan nyo sa loob. Yun ang totoong pagmamahal. Kasi yung pagwilga-wilga nyo dyan, nakakadispalko kayo, nakakadamage kayo ng mga properties, no, nakaka, nakakaistorbo kayo ng mga dayuhan or mga locals, magkakaroon kayo ng penalties and consequences. Ngayon, kung talagang mahal nyo si Digong, dapat sinamahan nyo sa loob. Di ba? Simple lang naman yan eh. Wait lang. Hmm. Kung talagang mahal nyo yung tao, dapat samahan nyo sa loob. Hindi yung Diyos ko, kung saan-saan kayo nagwiwilga, hindi naman kayo mga magaganda, ang papangit naman ng lahi ninyo, hindi naman kayo mayayaman. Ngayon, pag nakakasuhan kayo, hmm, kasalanan na naman ni B B M yan. Di po, ga, mga lintian talaga, oh. Di ba? Hmm. Napaka-simple explanation. Cannot follow the rules and regulation. O, di ba? Simple topic, simple ano. Oo. Kung talagang mahal nyo si Digong, samahan nyo sa loob. Di ba? Mahirap kasi yung sisigaw-sigaw ka dyan, hindi ka ma-appreciate. Tignan nyo yung mga ano, O F W sa Qatar, nakulong. Nandun ba si Digong? Tinulungan ba kayo? Nandun ba si Sara? Pumunta doon para tubusin kayo? Oh. Sigaw kayo ng sigaw dyan, no, ne, ne, no, ne, ne. Walang tumutulong sa inyo. Bandang huli, oh, si B B M pa rin ang tutubos sa inyo. Naku po. Mm-mm. Kapag undang mo ba, gabaga-baga lang mugnaong, gapakauwaw. Baga kay mugnaong, makaulaw. Ah. Nako, mga kababayan. Oo. So dito na naman tayo. Mm.